Kakadating lang guys. Ang aga-agang dumating oh. Ah, three days lang talaga siya guys. Dumating na yung in-order natin oh. From Temu. So, thank you Temu. At dumating ng maayos yung ating pina-order. Nakakawaw naman yung binili ko sa Temu guys. Tingnan nyo guys, ang design, ang ganda ng pagkatahi niya and maganda yung tela niya oh. And yung color niya guys, same sa picture. Kadalasan yung in-order ko sa Shopee yung sa picture, tapos yung tahi niya guys, tingnan nyo, oh, pulido. Ganda, ang ganda. I recommend Temu guys. So, syempre, mag-ingat lang din kayo sa in-orderan nyo ha. Dapat yung meron na siyang ano, meron na siyang uh, mga good feedback ba. Mm. Ito guys, may mga good feedback ito in-orderan natin. Ang cute niya, oh. Ang cute ng design. So, wag na kayo magtaka kung bakit big size yung pinili ko para sure na kasya sa akin. Kasi last na in-order ko sa Shopee guys, ang liit-liit guys, hindi nagkasya sa dede ko. <laughs> Malaki kasi yung suso natin, no? So, dapat big size yung ating t-shirts. Ito guys ay cute siya, oh. Ang cute ng design niya. Bago, bago tong design na nakita ko sa Temu. Ito guys yung nalibre natin guys. Oh, free from Temu to guys dahil nilaro-laro ko yung uh, ano yun, yung farm ano niya doon, yung may, basta may discount yun guys. And ito yung na-discount natin guys. Oh, free siya. Not bad, di ba? Oh, ang ganda guys. Ang cute niya. T-shirt din ito guys. Ang cute. So maganda yung tahi niya guys. Oh, yung tela niya. So nalukot lang siya kay nalukot sa ano ba, lalagyan. Pero the quality of the tela guys, hindi ka magmahay guys, oh. So soft and nice. Itong color black, super love it guys. Tingnan nyo guys, ang cute ng design. Ah, yung, yung ano niya, yung design niya ay napakaganda. And the quality of the tela guys, ang ganda din. Tingnan nyo guys, hindi ako nagsisi guys na nag-order ako sa Temu. Ang ganda ng tahi, ang ganda ng kulay, same like sa picture ang kulay. So hindi ako nadismaya kagaya sa Shopee nung in-order ko yung shirt na, na may Hello Kitty, ang design ay faded ang design. Yung ganito niya, oh, pangit, hindi maganda yung pagka-print. Pero dito guys, okay na okay.
So, satisfied din ako sa size niya dahil X X L talaga yung, yung in-order natin guys, no, para hindi siya masayang ba yung pera na binibili natin. Kasi last time, large yung in-order ko. Kay big boobs man ako, no. So, hindi siya nagkasya. Ito naman guys, ngayon, in X X L ko siya para sure ba. So, bigger siya. Oh, pero swak na swak talaga ito. Pwede din sa mga payatot kay mas naka-, mas mataba man tingnan ang ano, payat pag sumusuot ng mga plus size na t-shirts, diba? Basta ang cute guys, order na kayo. Uh, sa Temu nyo lang ito ma-order. Ewan ko kung, ah, oh, meron din ganito sa Shopee, pero wag na kayong magtaka sa quality. Ang ganda niya talaga guys, oh. Ito naman yung cargo pants na binili ko kay Josh guys. Ay, ang cute niya guys. Tingnan nyo. Ang cute. And pwede ko din siyang isuot kasi magka-size kami ni Josh. Oh, diba? Ang cute. Ang cute ng design niya guys, oh. Ang ganda din ng kulay guys. As in, ang cute-cute. Tapos ang ganda ng kulay. I like the design. I like the color. Diba? Not bad. Oh, ang ganda. Ang ganda guys. Hindi siya ano, lugi sa pera na binayad mo. Ang ganda ng design. And eto naman yung, uh, hoodie na binili ko para kay Josh guys. Tingnan nyo guys, ang cute ng design and ang ganda. And hindi ito madaling masira. Oh, tingnan nyo guys. Lalo na kung iwa-washing yung mga ganito guys. So, ang ganda oh, ang tahi, pulido. Kung ano yung nakikita nyo sa picture, ganun din sa ano, personal pag dumating na siya. And tingnan nyo guys, yung manggas. Oh, cute na. Hindi nasayang yung money. Kumbaga, yung quality, maganda. And yung design, maganda. Maganda ang design. Ang cute pa, oh. So, ang cute naman ito. <laughs> Kasya kaya sa akin to? <laughs> Try natin isukat. Hindi ko pa sinusukat, guys. Pero ang cute niya, guys, oh. Magaan lang siya. Oh, ito yung tapakan niya. Ah, I see. Meron pa akong isa na gustong bilhin, yung isa na ganito. Pero ito naman yung medyo, ano lang, medyo mura. Hindi ganun siya ka-expensive. Hindi ka na manghihinayang sa pera, diba? Kasi ito ay napaka-cheap lang binili, guys. Sa pambahay. You can wear this sa room, sa house. Mm.
Madami ako mga slippers na pambahay guys. So, kinukolek ko siya. Iba-ibang design. So, sinukat ko siya guys. Ang cute niya guys, oh. Ang cute niya sa paa. Nakaka-baby ng paa. So, ito naman yung binili ko na portable bathtub. Uh, for adult ito guys. Pero pwede sa mga kids. Uh, pwede nyong ilag-, pwede kasi ito ilagay sa labas. Kaya ko siya binili. Ilalagay ko siya sa labas, especially pag nagpipiknik-piknik uh, kaming mag-ama. Oh, ito yung ilalagay ko guys. Para maghumul-humol ming duha sa gawas. O, ni Josh ba? Pag bored, ayan, magpipiknik, magba-barbecue. So, ma-, pwedeng gamitin sa labas, no? Ang cute niya guys, oh. Ang ganda din ng ano niya guys, quality. Oh. Yan. So, hindi ko muna siya anuhin kay si daddy ang magkakabit niyan pag ginagamit namin. Kikip, ikikip ko lang siya kasi hindi ko pa naman siya gagamitin. Wala lang. Tre-, binili ko lang talaga siya guys. Gusto ko lang siyang bilhin para magamit din natin. Matesting ba? Kay ito, nalalagyan mo siya ng ice. O, pwede mo siya lag, kunyari, nag-exercise ka ngayon. So, napagod ka, ganyan. O, pwede ka maghumol dito ng ice. Yun napapanood nyo sa, ano, sa video. Maghumol-humol po tag ice, no? <laughs> Atik ba? Uh, atik ba nga mura bitaw ka to bitaw kung ano unsay makita bitaw sa video. O, so on jud. So that's it guys for today's video. Thanks for watching. Bye bye.